Bit-bit ang search warrant, pinasok ng mga tauhan ng Bureau of Customs ang Saint Gerrard General Contractor and Development Corporation sa Pasig City kaninang umaga na pagmamayari ng pamilya Discaya. Kasunod dito ng isinasagawang investigasyon ng Senado sa maanomalyang flood control projects kung saan lumutang din ang issue sa mga high-end na sasakyan ng mga Discaya. Sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kahapon, sinabi ni Sarah Discaya na dalawampu't walong luxury cars ang pagmamayari nila. Pero labindalawa lamang dito ang subject ng search warrant ng B O C.
Yun po kasi yung kompleto yung impormasyon natin. Doon sa social media, iniisa-isa namin yun. May mga V I N numbers na kami, yung iba may mga plate numbers. Subalit hindi yan kompleto para sa purpose ng search warrant.
Sa inspeksyon kanina, wala ng Rolls Royce at dalawang high-end na sasakyan na lamang ang nakita sa loob ng compound.
Yung dalawa, isang Maserati, isang uh, Land Cruiser, at yung hindi kasali sa warrant na kailangan din namin ngayong uh, imbestigahan, yung uh, ano yun? Escalade. No? So puro imported yan.
Tiniyak ni Nepomuceno na tututukan nila ang pagkawala ng ilang luxury vehicles ng pamilya Discaya. Nakikipag-ugnay na daw sila sa H P G para ialarma ang lahat ng sasakyan na subject ng warrant para hindi na ito magamit pa. Ayon sa B O C, kailangan nilang suriin kung tama lahat ng papel ng mga luxury vehicles at kung nabayaran ang mga tamang buwis.
Ang interest po namin ay kung nagbayad po ng tama at kung meron mga nalabag sa tinatawag nating Customs Modernization and Tariff Act. Yan po yung batas. Kung meron diyang uh, violation o uh, paglabag, gagamitan po natin kasama po yung criminal violations. Ano po? Subalit sa ngayon, binibigyan po muna natin ng benefit of doubt na nagbayad po ng tama. Kaya't may pagkakataon po ang pamilya na ipakita sa amin muli ang kanilang mga dokumento.
Panawagan naman ng B O C sa pamilya Discaya.
Voluntarily, i-surrender na nila yan sa Bureau of Customs, ano? Upang uh, makita po natin kung, may kung wala naman silang tinatago, sang-ayon sa kanila, binili naman nila ito ng tama, uh, huwag sila mangamba. Pag nakita naman natin tama yan, i-report din natin na tama ang pinagbayaran. Subalit pag may diferensya, kulang o mali ang kanilang pagbabayad, gagawin naman namin ang aming tungkulin na may mananagot siyempre.
Nagbabala din ng B O C na ang sino mang magtatago o tutulong magtago ng mga high-end na kotse ng pamilya Discaya ay mananagot sa ilalim ng batas. Samantala, nanindigan ng pamilya Discaya na wala silang itinatagong luxury cars. Ayon sa kanilang legal counsel na si Attorney Cornelio Samaniego the third, hindi ito itatago dahil mga legal naman ng mga ito. Ang iba raw rito ay ginagamit pang araw-araw, yung iba ay para sa preventive maintenance, habang iba naman ay nasa matataas na lugar. Kung babalik daw ang B O C, makikita raw nila roon ang iba pang sasakyan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.